Umakyat na sa 10 ang naitalang patay sa Ifugao dahil sa Bagyong Uwan at kabilang sa napinsala ang bahagi ng sikat na Banaue Rice Terraces. Saksi si Ian Cruz.
Kulay putik na baha, mga gumuhong bato at lupa, at mga bahay na nasira. Ganyan ang pinsalang iniwan ng superbagyong Uwan sa rice terraces ng Barangay Batad sa Banaue, Ifugao, isang UNESCO World Heritage Site. Ayon sa barangay chairman, dalawang residenteng mag-ama ang patay. Sa Kasibu, Nueva Vizcaya, apat ang naitalang nasawi dahil sa bagyong Uwan. Kabilang dito ang lalaking 10 taong gulang na natabunan ng landslide. Madaling araw ng Lunes, natutulog ang biktima at 12 taong gulang na kapatid niya nang bumagsak ang bahagi ng bundok sa kanilang kubo. Nakaligtas ang kuya ng biktima. Sa tala ng NDRRMC, di bababa sa 27 ang patay dahil sa bagyong Uwan. Sa mga kuha naman mula sa Himpapawid, kita kung gaano kalawak ang pinsala sa lalawigan ng Kalinga, partikular sa Tanudan, Labuagan, Pasil at bahagi ng Tabuk City. Sira ang mga maisan, kalsada at tulay. Bakas ang mga iniwang landslide ng superbagyo. Gamit ang mga Black Hawk helicopter, naghatid ng relief goods sa mga isolated na barangay sa Pasil at Tanudan. Kita naman sa mga drone video na ito ang lawak ng pinsala sa barangay Masagana sa Dilasag, Aurora. Sa lawak ng pinsala, masasabing isa sa pinakanapuruhan dito sa Aurora ang bayan ng Dilasag sa pananalasa ng superbagyong Uwan. Sa inisyal na tala ng Provincial DSWD, nasa 148 ang totally damaged na bahay dito, habang nasa mahigit 1,100 naman ang mga partially damaged na tahanan. Sa barangay Dinyog, nakilala namin si Rosemary. Sa dalawang dekada niyang pamumuhay sa playa, ngayon lang nawasak ng daluyong ang kanilang bahay at bangka.
Yun nga po. Umiyak man po ako kasi sabi nga po nung ibang pumupunta dito, sabi niya, binagyo ka na nga lang, nakangiti ka pa. Sabi ko, wala naman tayong magagawa kasi kalikasan yan. May awa ang Diyos na may tutulong din po.
Sa bayan ng Casiguran naman, ganitong kabagsik ang bagyong Uwan. Winasak nito ang bubong at bintana ng bahay nina Andrea sa sitio Pabahay sa barangay Esteves.
Naghihintay po kami ng tulong. Kung sino. Ayun po, tapos nagbe-birthday din po yung kapatid ko. Walang ano.
Wala kayo.
Buti po dumating si Papa. Eh, nilagyan po ng lona muna pansamantala. At least kapag umulan po, hindi po kami ganun mababasa.
200 bahay ang winasak ng bagyo sa sitio na housing project ng National Housing Authority. Ang mga taga rito humihiling na maayos ang mga nasira nilang tahanan.
Yung mga bahay po napasok po, yung pag may bagyo po hindi ka pwedeng mag-stay at yung mga bubog napasok po sa loob ng bahay, matatakot ka din po.
Nasira rin ang bubong ng covered court ng Casiguran National High School. Pinakanapuruhan ng gusali ng grade 7 na ginagamit din na science lab at computer lab. Inilipat muna sa ibang silid ang mga apektadong estudyante.
Ang affected na klase lang ay dalawa sa grade 7. Ngayon may mga bakante kaming classroom at mga facilities. So doon muna ang mga bata mag-aaral. Ngayon, ang aming science lab at saka ang aming computer lab, actually nandyan pa eh. Kasi bago bumagyo, ilagay namin yan sa mga plastic.
Kanina, namahagi ng tulong sa Northern Aurora ang GMA Kapuso Foundation, katuwang ang Philippine Army at Barangay Esteves.
Masaya po kami na kayo dumating dito na GMA na pumunta at marami pong natulungan po kayo. Salamat po sa inyo.
Sarap ang pakiramdaman na tumutulong na sa amin.
Si Pangulong Bongbong Marcos bumisita sa Caramoran, Catanduanes na wala pa rin kuryente at pahirapan pa rin ng signal. Tiniyak niya makakatanggap ng 5,000 piso hanggang 10,000 pisong ayuda ang mga nawala ng tirahan. Pag-aaralan din daw ang relokasyon para sa mga nakatira sa tabing dagat.
Unfortunately, ang katotohanan niyan, mangyayari ito ulit eh. Kaya huwag na natin sila ilagay sa alanganin. Hanapan na natin ng ibang paglalagyan na malayo na sa storm surge.
Para sa GMA Integrated News, ako si Ian Cruz, ang inyong saksi.
Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.